Um, magandang hapon po. Ah, pasensya na po kayo. Ah, humingi ako ng paumanhin sa inyo. Mga almost two weeks po ako na hindi na pag, ah, video, nakapag-video po kasi yung aking taga-video, ah, dalawang linggo po sila halos na may activity. May exam po sila. Kaya solo-solo ko po kasi. Kaya nahirapan ako pag nag-iisa lang ako, wala akong kasama. Kasi di ko ma-i-action o ma, ah, di ko maganong maipahayag kung ako-ako lang. Kaya ngayon po, pupunta po ako sa ano, ah, may ano extra kami na trabaho. Ano po yon, yung daan na nabasag, na daanan ng mga hibi. Kaya nabasag, kami po ang nakuha ng foreman ko na, ah, gagawa. Gagawa pa kami tuwing gabi lang kasi galing ako sa trabaho, may regular akong trabaho sa hapon. Masyado ding mainit ang panahon, kaya gabi namin titirahin. Bali po, pakyaw ito. Ah, sana matapos namin ng dalawang araw para hindi kami malugi. Ah, sige po, maraming maraming salamat po. Ah, paki-click nyo po ako, notification bell po, subscribe para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, mabuhay po kayo, lagi kayo mag-iingat.